Ayan mga kaibigan, hindi tayo nagkamali. Shout out! Hello dong. <laughs> Bumili po siya ng isang case na Red Horse. No, apat na bottles lang pala ng Red Horse kaibigan kasi yung iba ay beer. Isang uh, bottle na beer at saka an, uh, lima na Red Horse. So bali isang case lahat. six hundred, ano, pilang case ani koy? seven fifty. Ayan kaibigan, seven hundred fifty. Shout out. Kaibigan, kahit umuulan, tingnan nyo, bumabaha. Kahit bumabaha kaibigan, bumili pa rin siya ng isang case na soft, ah, Red Horse pala. Akala ko soft drink. Sorry po. Hello dong. Siguro may occasion siya, may birthday? Ah, wala daw. Tinanong ko kaibigan kung may birthday. Nanalo pala sila sa ano, sugal, sa manok. Ayan, so isang case. Kanina pa sila uminom kaibigan. Ngayon isang case na talaga. Ayan, shout out sa Panginoon. Thank you so much po God. At last, umuulan na. Matagal ding walang ulan. Almost one month ngayon umuulan na. Okay lang kahit medyo baha. At least may ulan. Again, thank you so much yung ha. Another one case kaibigan. Masaya si Ate J B. Buti na lang, full pack yung ating, ah, what you call this? Full pack po yung ating Red Horse. Mga alak, tingnan nyo, no? Full pack kaibigan. Sorry pala, medyo maingay kasi nga umuulan. Thank you so much, God. Thank you so much. Tiba-tiba si Ate J B ngayong weekend. Dami nating benta. Ang laki. Thank you so much, God. Mga kaibigan, another delivery. Nagsidatingan na silang lahat, kaibigan. Tatlo pa. Tatlo na, no? Tingnan nyo, no? Ito si Pure Gold. No, grocery pala, no? Si Pure Gold, na-display na po namin. At ito yung aking soft drinks at saka beer. Ara dong, oh, masaya talaga ko, kaibigan. Full pack na full pack tayo, no? Basta weekend, pinaka full pack talaga. Kailangan full pack, kaibigan, kasi pag weekend, maraming pera yung ating mga kapitbahay. Sahod kasi nila, kaibigan, sweldo. Ayan, payday. Natog man gud akong bana. <laughs> Di ko kadaw gana, ananay. Ayan, kaibigan, no. Ana alan do, takilira lang ani. Natulog pa akong bana. Ana lang, salamat dong. Ayan. five one twenty, bayaran muna natin, kaibigan, tanaw sakto. Ayan, so ipara balik dong. Ah, amin ako resibo, bi.
Sunod mo balik.
<laughs> Ah, sige. Bayaran mo natin siya, kaibigan, ha. five one na.
five one
twenty. Imo ning thirty dong, ha. Salamat, ha. Salamat. Yan kaibigan, masaya ako again, ha. Masaya talaga si Ate J B, dear friends. Mayroon tayong grocery, nag-deliver na rin si ice cream at meron tayong soft drinks at saka alak. Dapat talaga full pack. Ayan, meron pa tayong customer sa labas. Ano niya, Day?
Wala na Oreo dyan.
Sorry. Wala. Nga, dara. Unsa bugas, ha? Siya no, maganda siya, no? Ah. <laughs> Jaguar fifty, pila?
Ito nga, ayan. So habang tayo ay... Salamat dong ha! Thank you. Habang tayo nagre-receive ng mga orders, kaibigan, mayroon ding bumibili ng bigas. Ayan, thank you so much, God. Bigyan naman na natin. Ayan mga kaibigan, narito na no, isang uh, one half kilo na bigas. Uh, Jaguar fifty kilograms, so twenty-five pesos lang. fifty pesos po ang kilo. <laughs> So, ayan, twenty-five pesos ito. Dear friends, uh, huwag kayo magtaka kung bakit medyo madilim. Hindi ko muna i-on yung light. Actually, maaga pa, alas kwatro pa lang, pero parang uulan, no? Kaya medyo madilim. Dara day, o, batsingko. Ayan. So, masaya ako kaibigan, no? Ito talaga dapat natin gawin kaibigan. Halos everyday, no? Lalo na sa weekend. So, suklian naman na natin, ha? Salamat, Dong! Dapat talaga full pack yung ating tindahan. Again, kaibigan, pag weekend, maraming mag-inuman. Kaya si Ate G B nagpa-deliver na ng soft drinks tsaka Red Horse at alak. Ayan, daraday. Salamat. Marami. Unsay mo na pasing?
Okay, ay, sila. Rim
Oh, kadet sa dong ha. Ayan, marami tayong customer sa labas. Kinera?
Tingnan tani ko sila.
dose. Kini sad si Charon?
Hmm.
dose sad. Ah, twenty pila?
Og Winston. Winston.
twenty-four. dose dose usara?
Saran.
thirty-four. Kanira? sixty-six sukli. Yan mga kaibigan, masaya ako. Malakas yung ating bintahan talaga pag weekend. Yan, tingnan nyo ang aking binta, dear friends. Thank you so much, God. Oh. <laughs> So, sixty-six ang sukli. Ito talaga ang isa sa pinakugusto kong araw aside sa mga holiday, dear friends, mga fiesta, mga Pasko, New Year, itong weekend. Dahil super malakas yung ating bintahan. sixty-six. Creamsilk, kung sa'y color? Shout out kay Rinma. Green. Yan, bigyan naman natin ng Creamsilk mga kaibigan. Si Rinma. Ayan mga kaibigan, narito ng kanyang Creamsilk. nine pesos pala po ang Creamsilk ng Ate J B. Ayan, thank you so much, God. Napakalakas ng ating bintahan ngayon.
Magkano ako tinda?
Ayan, kakagising ni Francis. Sabi ni Francis, wow! Kadagan sa inyong tinda means ang dami niyong paninda. Yung Red Horse sa beer na nandito kaibigan, no? Tingnan nyo.
Sabi niyo wala kayong pera. Ang dami palang order niyo eh.
Kuy, kuy, na problema ko magi, na-withdraw ko ten mil ato kuy. Nagdungan ang grocery og gana.
Akala, akala niyo walang pera.
Nagdungan. Pila man ako na na ni kuy, lapas ten mil.
Walang pera, ang dami pala eh.
Yan, sabi ni Francis, asa, bakit daw sa palagi ko sinasabi mga kaibigan na wala akong pera? Tapos nakita niya maraming delivery, so marami pala akong pera. Sabi niya, parang nagsinungaling si Ate J B. <laughs> Kasi palagi kong sinasabi kay Francis na wala akong pera. Wala. Pero nakita niya na <laughs> mayabang daw ako the friends kaya pinapakita ko sa video, no?
Yabangan ginawa ninyo eh, kayabangan yan eh.
Yung mga orders natin. Hindi naman ako nagmamayabang, Francis. Hindi ako nagmamayabang, Francis. Gusto ko lang i-motivate sila, i-inspire sila, yung ating mga kapwa sarisaristore business owners, na gawin rin nila ito.
Kayabangan yung ginawa niyo eh.
Magbigay tayo ng tips na makakatulong sa pagpapalago ng ating negosyo.
Para katulad natin, lalago rin ang sari-sari store business ng ating mga uh, kaibigan, no, dito sa Y T World at sa buong mundo. Then marami kasi tayong mga kaibigan, dear friends, na mga kakilalang O F W, shout out. Sana safe kayong lahat palagi, no, mga kapatid, kapatid nating O F W. Maraming nag-comment sa aking mga videos, dear friends, na pag-uwi nila sa Pilipinas, mag-for good sila, and then magtayo sila ng sari-sari store. Ayan. So masaya again ako kaibigan, no, nag-deliver si ice cream, nag-deliver si Pure Gold kanina, ngayon, kayon si grocery, and then si soft drinks. Halos maubos yung pera ni Ate G B, pero okay lang. Okay lang maubos yung pera ko, basta full stocks yung ating tindahan. Yun naman yung importante. Kahit kaunti na lang yung ating pera, pero lahat ng orders, lahat ng expenses, mabayaran natin. Yun ang importante kaibigan, palaging puno yung ating tindahan. O tingnan nyo, no? Mamaya lang, mapupuno na talaga itong tindahan ni Ate G B. Kasi i-display natin yung mga paninda natin na galing kay Grocery. Ayan, si Pure Gold na display na, si Grocery hindi pa. Thank you so much, Grocery and Pure Gold. Tingnan nyo, no? Sarado pa dong. Ayan, so merong gustong maglaro ng computer, dear friends. Ayan. So, i-display na natin ito, dear friends, yung ating biscuit. Mabinta rin ito, pang snacks. Ay, thank you so much, kaibigan, ha? Sa inyong walang sawang pagsuporta kay Ate G B. Lagi lang ninyong tandaan, kaibigan, hindi imposible, hindi mahirap na umasinso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asinso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate G B. Mag-display pa kami mga kaibigan. Thank you so much. Asinso tayong night climate. Okay, thank you so much. God bless.